Sa dilim ng gabi, isang silweta ang dumampi sa silong ng buwan. Ang manananggal, kalahating tao, kalahating ibon. Lumilipad siya, walang awa, naghahanap ng kawing na biktima. Isang dalaga ang nasindak. Sa isang kisap mata, nawala ang ilaw ng parol. Naglaho ang pag-asa.
Tulungan niyo ako! Mahuli ako!
Sa pagbagsak ng anino, humampas ang pakpak, at bawat hampas, may dagundong. Ang bukid, nilamon ng sindak. Wala nang tinig na makakasigaw, tanging alulong ng katahimikan. Ngunit pagdating ng bukang liwayway, nakita nilang nagkalat ang mga wasak na palay at takipsilim na alaala ng kabundukan. Sa baryong ito, ang mga tahanan ay hindi na nakatitig sa buwan. Nakatitig sila sa dilim ng susunod na gabi. Dati, isang luningning ang bumubulusok mula sa bundok. Ang luningning na iyon ay si Maria Makiling. Ngunit ngayoy siya'y naglaho, nagbulagtao, nagtago sa dilim ng sariling pagdurusa. Pagkat nang mawala siya, kasama niya rin ang proteksyong hatid ng buwan. At sa ganyang pagkawala, nagsimulang maghari ang mga anino. Noong araw tuwing dapit hapon, may malamig na hangin mula sa bundok. Dala nito si Maria, ang liwanag ng buwan sa lupa. Sa bawat pagkisik ng palay sa kanyang mga daliri, tumitigil ang ligalig ng mga nilalang na nagtatago sa gabi. Kinakanta niya ang awit ng hangin, at ang sinumang biniyayaan ng kanyang liwanag, buhay ang nakakamtan. Ngunit, hindi lahat ng liham ay dala ng pag-ibig. Isang sulat ang tumama sa kanyang puso, isang pagtataksil.
Bakit mo ako pinili kung hindi mo ako mahal?
Puso niya'y may sugat at nagpasya siyang magtago sa looban ng madilim na yungib, umiiyak ng walang hintong luha. Di naglaon, kasama niya ang lahat ng liwanag. Lumisan ang buwan, pati na rin ang mga dilag na nag-aalay ng palay para sa kanya. Sa pagkawala ni Maria, naghari ang mga nilalang na kailanmay hindi humihingi ng tawad. Manananggal, Tiyanak, at Kapre, sila'y nagtipon at sinasapawan ang kabutihang dulot ng buwan.
Walang takot, walang hiya. Sila'y kumikilos ng walang pasabi. Sa pinaka-estratehikong quarter ng P J T L headquarters, isang dating bahay na inihablang muli upang maging high-tech command center. Nagtipon ang kanilang team bilang moderna ng mga tagabantay laban sa dilim. Kilala sila bilang Philippine Justice League, modernong opisina, ngunit hindi mawawala ang tatakbayaning pakikibaka. Ang kanilang pinuno'y parang chismosa sa palengke. Hindi nababahala sa porma, basta't maayos ang resulta.
Ate Janice, anong status ni Aswang at Manananggal ngayon?
Tumaas na ang sightings kahapon ng gabi. Halos nasa labas na ng baryo. Kailangan silang pigilan agad.
Wala tayong oras. Kung hindi ngayon, sila na ang sisilip sa atin.
At sa isang kisap mata, tumunog ang Infinix sa pinakadulo ng madilim na yungib.
Maria, kailangan ka na namin. Nagtipon na ang mga manananggal at aswang doon sa tuktok ng bukid. Nagiging banta na sa baryo.
Huwag niyo na akong istorbohin. Anim na buwan pa lang akong nagluluksa sa nawalang relasyon.
Maria, tinanong na kita ng sampung beses. Lagpas ka na roon ng ilang buwan. Lalakas na ang puwersa ng mga manananggal, baka di na natin kakayanin silang labanan. Kung di ka lalabas ngayon, kawawa ang buong baryo.
Ano ba yan? Naiiyak pa lang ako dahil nadurog ang puso ko. Di ba pwede ako malungkot muna? Kung tatawagan niyo ulit ako, i-block ko kayong lahat.
Sige, edi maghanap ka na lang ng makakapalit sa'yo para bantayan ang baryo. May iba ba?
Sabi ko, huwag niyo na akong istorbohin.
Sa kanyang pagputol ng koneksyon, muling nagluksa ang yungib, iba't ibang tunog ng hangin ang nag-uugong sa katahimikan. Walang tugon, walang boses. Ang buwan ay inilubog na sa dulo ng kanyang pangungulila. Samantala sa kabila ng baryo, may isang binatang tahimik na naglalakad araw-araw sa kalye. Matapos ang kanyang epikong paghihintay, si Juan ay umuwi na parang wala lang nangyari.
Juan? Nasaan na ang mga alimango, ha?
Ah, nasa daan na, ma. Medyo mabagal lang silang maglakad eh.
Kung may delivery award sa kabagalan, sure win ang mga alimango ni Juan. Lumipas ang ilang minuto o ilang dekada, wala pa ring alimango. At sa bawat segundo, tumataas ang temperatura sa loob ng bahay. Si Juan, kampanteng parang may G P S tracker ang mga alimango. May bakas nga, pero wala na ang mga alimango. Parang pangako ni Juan. Bigla na lang nawawala. Ito na, naramdaman na ang lindol.
Juan Tamad, saan mo dinala ang mga alimango?
Doon niya na-realize, mas mabilis pa ang galit ni Mama kaysa sa alimango.
Sorry po, baka bukas pa sila makarating.
Bukas, ikaw na mismo ang hihila ng lambat, Juan Tamad.
Ang hindi alam ni Juan, ang naghihintay sa kanya bukas ay hindi lang mga alimango, kundi ang simula ng isang paglalakbay na hindi pwedeng maging ganun katamad.
Sa ilalim ng puno, siya'y nakahiga. Tahimik ang mundo hanggang may sigaw. May halimaw sa kanto, Juan bumangon. Sabay sabing, eh, kaya ko yan, pero mamaya. Walang armor, walang plano, pero puso'y di matitibag. Juan sa laban kahit tamad, ang sipa niya'y parang kidlat. Walang takot kahit kalmado, bayani sa sariling kwento. Juan sa laban, walang atras, kahit bangungot ang kalaban. Sa bawat kalokohan may tapang. Juan Tamad ang ating sandigan. Boom, bang, tikbalang out. Juan Tamad, laging shout out. Kahit antok, laban pa rin. Siya ang bida natin. Juan sa laban kahit tamad, ang sipa niya'y parang kidlat. Bayani sa sariling kwento. Tamad pero panalo.